Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang video ibinahagi ni Zeinab Harake ang kanyang nakaraang buhay bago siya naging matagumpay. Nagbukas siya tungkol sa isang bahagi ng kanyang buhay kung saan siya at ang kanyang mga kapatid ay nagdusa. Inihayag niya na hindi sila makakain ng maayos. Hindi sila makakain sa buong araw dahil sa kakulangan ng pera. Pero iba na ang lahat ngayon. Kaya na niyang ibigay lahat ng gusto ng mga mahal niya sa buhay. Maaari na niyang tustusan ang kanyang mga kapatid, ang kanyang team, ang kanyang mga magulang at dalawang anak. Bahagi ng kanyang pasasalamat ang pagbabahagi ng kanyang mga biyaya sa ibang tao, lalo na sa mga taong naninirahan sa lansangan at lubhang nangangailangan. Sa kabila ng kanyang malaking kita, ibinahagi niya na ito ay sapat lamang para sa lahat.
Nagsasalita lang ng emerald, chemerut, ayan, arat na. Sabi ko nga, arat na, arat na! Ano yung arat?
Tara na po. Tara na.
Hindi ko alam, tara na mami. Okay. So, di ba, yun ang mundo niya. But look at her now. She's a millionaire. So, anong nararamdaman ng isang millionaire? At dahil sa kadaldalan mo, blessing yan. Di ba? Blessing, you are so blessed na you have that kind of skill. Is that skill or a talent? Nagbigay sa'yo ng milyon kasi kailangan ka namin mga negosyante. Ano namin yung magandang ano, hindi naman nag-e-endorse, di ba na? Kailangan namin na every post na encourage yung consumers na bumili ng produkto namin. Kung hindi ka gagalaw, wala kami benta, kami lugi. Oh. Ako kumas sa iyo, lugi, milyon. Ah. <laughs> So ano masasabi mo, milyon, bayad na. Di ba? Parang ang sarap lang na nilalaro niya, ayaw yung mag-artista, but parang mas sumikat pa kayo nung pandemic at naging mga millionaires. Anong masasabi mo?
Ngayon talaga parang, sa totoo lang, pag naririnig ko yan, parang hindi pa rin po ako ano eh. Hindi po.
At dahil first time mo, magpaparaffle ka.
Hindi, totoo.
<laughs> At dahil first time mo na lang makita, eh, friend ko yan.
Zeinab, yes. Ipa-feel mo ang pagiging milyonarya mo. Ipa-feel mo.
Ano po, actually po, yung pag-YouTube ko, yung number one doon is yung salary ko. Ako po, hindi po talaga ako madamot na tao. Ang dami ko pong tao sa bahay. Ilan tayo? 15. Sa loob po ng bahay ko, 15 kami doon. Ganun po karami yung taong tinutulungan ko, nakaasa sa akin. Pero masaya ako. So lahat po ng nagtatanggap kong blessing, hindi ko masabi na super duper yaman ko na eh. Kasi parang umiikot lang din po. As long as nakakapag-provide ako sa kanila and sa akin naman, thankful ako kasi, Diyos ko po, kung alam nyo lang, dati po dumadating na ilang araw, wala kaming makain. Kung di po magbibigay yung kapitbahay namin ng ulam, wala po kaming kakainin maghapon magkakapatid. Totoo po yun. Pero ngayon, nakakapag-provide na ako na kung anong gustong kainin ng mga anak ko, ng mga kapatid ko, lalo na ako, yung mga team ko. At number one po doon is yung mga taong nakikita ko, lalo-lalo na pagdating sa kalye. Yung kahit walang camera, as long as nakita mo, kaya mong tulungan, Tulungan mo, nakakatulong ka, nakakapag-provide ka kahit kanino sa mga charity, sa mga contents ko na pagtulong sa mga nasalanta, mga nasunugan. Masayang-masaya akong ginagawa yun eh. So lahat po nung kinikita ko, kadalasan po, hindi naman po talaga sa akin napupunta lahat. <laughs> Hinahati-hati ko po, para po lahat po meron. And hindi po ako takot mawalan. Dahil gaya nga po nasabi ko, sanay ako sa hirap. Kaya kong hindi kumain, pero hinihiling ko lang talaga araw-araw hanggang paglaki ng mga bata, makapag-aral lang sila, makakain kami 3 beses sa isang araw, okay na ako. Hindi naman kailangan maghangad ng sobra-sobra pa. Kung anong dumating, thank you po. Thank you po talaga.
Samantala, ang YouTube channel ni Zeinab ay mayroon na ngayong mahigit 13 milyong subscriber. Sa napakalaking bilang ng mga tagasunod, malamang na nasa 6 na digit na ngayon ang kanyang buwanang kita. Anong masasabi mo sa balitang ito?